May sakit daw na pwedeng magdulot ng pagkalaglag at sa mga lalaki naman, maaaring magdulot ng matinding pamamaga sa ibaba. Kadalasan, may kinalaman ito sa pag-inom ng fresh na gatas o sa pagkain ng karne na kulang sa pagkakaluto. Pero paano nga ba nagiging ganito kaseryoso ang epekto? Sa simula, parang trangkaso lang. May lagnat, sakit ng katawan, at pagod. Pero habang tumatagal, parang hindi ka nakaka-recover. Ang tawag dito ay brucellosis, isang uri ng impeksyon dahil sa brucella. Ito ay isang bakterya na karaniwang matatagpuan sa baka, baboy at kambing. Pwede itong makuha sa hindi na-pasteurized na gatas o exposure sa dugo at laman loob ng hayop na may impeksyon, lalo na kung may sugat ka sa balat. Sa mga babae, pwede magdulot ito ng biglaang pagkalaglag. Sa mga lalaki naman, pwedeng mauwi sa orchitis at epididymitis. Ito ang pamamaga ng reproductive organs na maaaring humantong sa pagkabaog. Hindi man ito kasing laganap ng ibang sakit, pero dahil madalas mapagkamalan lang ng flu, dengue o T B, maraming kaso ang hindi agad natutukoy at nahuhuli ang gamutan. Kung exposed ka sa hayop o hilaw na produkto, mas mataas ang tsansa mo na mahawa, lalo na kung nagtatrabaho ka sa bukid, katayan o palengke. Kaya pakuluan ang gatas at lutuin nang husto ang karne dahil hindi lahat ng sariwa ay ligtas. Minsan, ang akala mong simpleng pagkain lang, pwedeng magdala ng sakit na habang buhay mong dadalhin.